Hey, good morning, Ethan Farm. Dito tayo ngayon sa ating kaibigan na nabigyan ng 10 kambing from NDA. O, ito lang, ganito lang kasimple yung kulungan nyo. Tingnan nyo. Simple lang, hindi na kailangan papugi. Ang importante, merong maayos, hindi maulanan, merong bubong. O, tingnan nyo yung gaano kalalim. 7 feet ni siya lang? 8 feet. Oh, 7 feet.
Ang
Ah, 8 feet. Oh.
3 ang
Kita nyo, gaano kalalim. Ganyan lang. Tingnan natin. Akyat tayo. Hindi na yan importante ang kulungan na papugi talaga. Ang importante, yung gatas. O, dito tayo ha. Yung mga mahilig sa pugi-pugi dyan na kulungan. Tapos ang kambing, hindi na masabi. O, ito na. O. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo yan. Gusto nyo tingnan yung didi niya? Ayan. Oh. Oh. Tingnan nyo.
Pwede lang na.
Ganyan lang kadali. Oh, kita nyo ha? Oo. Oh. Ah. Ayan. <laughs> Kung naniwala lang sana kayo, meron na kayong ganito. Ayaw nyo kasing subaybayan yung mga videos natin eh.
Page mo yan, page.
Oh, ito yung page natin.
Page yan ni Ethan Farm.
Oh, tingnan nyo. Oh.
Kuhan yan.
Hindi yan selected ha. Oh.
Patunay yan, patunay.
Isa, dalawa, oh, ayan.
Anim yan, anim.
Tatlo, oh. Apat, halos lahat yan. Halos lahat ha. Oh, nakatago pa yung iba. Lahat na yan, hindi kaya halos. Ang lalaki lang pala na walang gatas. Oh, yan, oh. Lima, oh. Oh, anim, oh, kita nyo, ang pula-pula. Harvest tayo ngayon. Dito tayo ngayon sa Alpine. Ito yung toro niya. Yan. Dito tayo sa kabila. Tingnan nyo yung kulungan. Very simple.
Simple, simple.
Pero yung kita kada araw meron. Hindi kagaya ng iba dyan. Ayaw kasi maniwala. Tigas ng ulo. <laughs> Ayan. Oh, reality lang yung sa atin ba? Ayan. Di pa ako nagalit ha. <laughs> Ayan. Tingnan nyo. Alpine. Wow. Tingnan yung isa. Oh. Oh, yan. Tingnan nyo. Gaano kaganda yan. Ito yung Alpine.
Feeding lang yan.
Oh. Ito rin.
Ang magandang page ni Edward, Ethan Farm.
Oh. Oh, ito yung result ng feeds natin. Hindi yan patabain ha. Hindi kagaya ng Boer na kailangan patabain. Tingnan nyo, patabain nyo yan, patabain yung hayop nyo. Tingnan nyo kung may gatas ba kayong makukuha.
O yan si Ethan. Ethan, say hi. Hi. <laughs> Ayan, oh, kita nyo, simple lang. Oh, ganito lang yung mga ano namin, simpleng kulungan. Pero yung mga kambing, ayun ang rack. Oh, kita nyo? So, ganyan lang kadali. Bago pa lang to. Pero, tingnan nyo, oh, yan, pakainan nyo. Very, 1 month na? 1 month na?
Kuha, November ni kuha.
Ah, 1 month. Oh, kita nyo, 1 month pa lang. 1 month pa lang may kita na. 1 month na din siya may kita.
Kuha ni siya October 31.
Oh, yan. Tingnan nyo. Ganyan lang kadali. Oh, kulungan niya. Ganito lang kasimple. Kaya kayo dyan, magsimula kayo ng simple lang na kulungan. Huwag niyong pagandahin masyado kung wala kayong budget sa kambing. Ang importante, yung kambing yung maganda. Kailangan yung kambing na ang kulungan na maganda, ang kambing hindi balance. Oh, yun na. Hindi ko rin sinabi na pangit ha. Basta hindi balance. Oh, yan lang. May nagtanong sa atin bakit ang papayat nila. Kasi kung patabain natin yan, wala din silang gatas. O di useless. Hindi pwede. Kaya, oh, balance talaga.
Balance.
Ang pagkain natin, proper nutrients ha. Yan. Kung gusto niyo ng milking type, ayan na. Oh, ayan na ha. Kita nyo na, hindi lang yan sa labas. Dito yan sa Pinas. Say bye. Oh, bye-bye na Ethan, bye-bye na.
Bye-bye.
Okay, bye-bye. Ethan Farm.